Ayan, kapam, nandito tayo sa ospital ng St. John the Baptist Medical Center. Yan. Hintayin natin makalabas yung ano, mag-ina. O yan, kapam, dito lang tayo. Kapam, dito pa rin tayo. Pangalawang gabi na. Two nights. Lalabas na mamaya o bukas na umaga. Yan. Nanganak na si Baby Melody. May anak na rin siyang baby. Baby boy. Yan. Okay, kapam, abang-abang lang tayo. Peace. Love you.